Yung matandang yun, tulog na yun. Kaya,
Sure ka ha?
sige na.
I miss you, love.
Isip.
Miss you, love.
Ba't mo na yan?
Umpisahan na natin to, love.
Kaya na pa ako sabik na sabik eh. Ikaw lang hinihintay ko eh.
Sino yung kasama mo?
Ma, asawa ko po.
Ano? Asawa? Bakit? Nag-asawa ka na uli? Eh siya, pasok kayo dito sa loob. Mag-usap tayo dito. O ano yung sinasabi mo sa asawa? Kailan pa kayo nagpakasal?
Noong last month pa po.
Ang lakas ng loob mo mag-asawa ka uli? Hindi mo iniisip? Ganon-ganon na lang baga ang inyong pag-aasawa? Kilala mo yung lalaking yan? Kung saan mo nakuha yan?
Eh, nasa tamang edad naman na po ako eh.
Ano trabaho niyan?
Sa call center po.
Baka mamaya buhangin na pakain sa inyo yan. Baka mamaya meron niyang ibang babae. Ikaw ay pumatol na naman diyan.
Ma, hindi naman niyo po yun magagawa.
Dali ka ng dali ng pag-aasawa. Kala ninyo, ganun-ganun na lang ang pag-aasawa. Ganyan ka ba talaga? Hindi ka nag-iisip? Eh bahala ka sa buhay mo kung yan ang gusto mo. Yan ang pinasok mo. Mag-isa ka. Bago mamaya sasabi mo, iiyak-iyak ka sa akin, pupunta ka sa akin. Ihingi ka ng tulong sa akin. Baka paiyakin ka lang niyan. Bahala kayo sa buhay niyo.
Mahal, papasok muna ako sa trabaho.
Hala, pwede bang isama mo na lang sa trabaho mo? Kasi yung nanay mo parang ayaw naman sa akin eh.
Mahal, ganun lang talaga yun sa umpisa, pero makakasundo mo naman yung mama ko. Mabait yun.
Sana nga dumating tayo doon. Sige, mahal. Ingat ka.
Sige, mag-iingat ka dito ah. Saka kapag tinawag ka ni mama, tulungan mo siya sa mga gawaing bahay.
Sige, mahal.
Sige, alis na ako.
Masarap to.
Wow.
Lalo.
Love, ang layo naman ng bahay ng asawa mo.
Ano eh.
Nakakapagod maglakad. Tignan naman yung suot ko. Mangingitim ako. Ano ba yan?
Alam mo, nagpapasalamat nga ako sa iyo eh. Kahit malayo to, nakapunta ka pa rin.
Oo naman, love. Alam mo, namimiss na kita.
Eh,
Uy, wag dito.
ang bango mo naman.
Nasa labas tayo.
Bakit mo naman makakita eh. <laughs>
Gusto mo tayo?
Ganun ka lang.
Hmm?
Hoy, Mare, para yung manugang ko doon sa aking anak ha. Ay parang may kasamang iba eh.
Sigurado ka, Mare?
Oo! Tignan natin. Wari ko yan eh ano.
O, sige.
Yun ang asawa ng aking anak. May kasamang iba.
Siguro. Halika. Halika, balik. Punta natin.
Tignan natin.
Thank you, babe.
Sarap yan.
Sweet mo naman.
Hoy, lalaki.
Ay!
Uy.
Sino yung kasama mo?
Kaibigan ko po.
Kaibigan?
Oo.
Eh, bakit kayo magkakalong?
Pabukas po sa soft drinks eh.
Ikaw talaga hindi ka pagkakatiwalaan. Susumbong kita sa asawa mo.
Nako, love. Susundan ko mo yung matandang yun ha. Baka mamaya magsumbong sa asawa ko, eh, malintikan tayo parehas.
Sige, love. Basta balikan mo ako, ha?
Oo, sige na, sige na. Diyan ka na muna.
Love you, love.
Ama, nagmamadali kasi ako ngayon. Mag-overtime ako sa trabaho, kayo munang bahala kay Kenneth. Tsaka sinabi ko na rin sa kanya na kapag may kailangan ka, siya nang bahala sa inyo.
Anak, nakita ko asawa mo. May kasama siya doon kay Ate Nori. Magkakalong pa nga sila eh.
Nay, ano po ba yung sinasabi niyo?
Sabi niya kasi kaibigan lang eh. Bakit magkakalong?
O yun naman po pala eh. Sinabi niya naman po pala na kaibigan niya. Pala kaibigan lang po talaga si Kenneth.
Pero iba eh. Magkakalong sila eh. Yung magkaibigan, hindi magkakalong.
Nay, ano ba yan? Malilate na ako sa trabaho.
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Hindi pagkakatiwalaan yung lalaking yan eh.
Ay, ano bang pinagsasabi niyo? Ano bang pinag-uusapan niyo ni Kat? Alam mo, baka malit pa sila sa trabaho eh. Mas maganda, ihahatid ko na lang ito. Hmm?
Lahat ng iyong kalukuhan. Yeah, bahala kayo mag-usap dalawa. Ikaw talaga, ikaw na anak ang humuli sa kanya kung talagang siya'y nagluloko. Naniniwala ka pa rin sa kanya? Bahala ka sa buhay mo.
Ay, wala naman.
O siya, siya, siya.
Oh, hanggang...
Teka nga, babe. Ano ba yung pinagsasabi ni Mama kanina?
Di ba alam mo naman yung nanay mo? Ayaw sa akin nun. Gumagawa-gawa rin ng kwento para siraan ako sa'yo. Kaya mas maganda pa, huwag mo na intindihin yun.
Sige, tara na.
Ah, malilate ka pa eh.
Malilate na ako eh.
Ano ba yan? Tagal naman ni love. Ang dami pa nangangagat dito. Ano ba yan? Saan na ba yun?
Ah, love, pasensya ka na.
Saan ka galing?
Sikat kasi, ihatid ko pa eh.
Ano ba yung asawa mo? Arte-arte, pahatid-hatid pa.
Okay na yun.
Oh, saan na tayo?
Sa bahay.
Ha? Lamok-lamok yata doon. Check-in na lang tayo, love.
Alam mo, sayang pa yung pera eh. Eh sikat naman, mag-overtime. Mga bukas pa ng maaga inuwi eh. Doon na lang tayo. Sige na.
Sure ka?
Oo. Ganun din naman yun eh.
Tara, love.
Halika.
Excited na ako, love.
Okay. Tulog na yung matandang yun.
Talaga ba, babe?
Ito yung kwarto namin. Diretso ka dyan.
Sige. Halika na.
Sige na, sige na.
Love, sigurado ka ba hindi tayo mahuhuli?
Hindi, hindi. Sikat kasi nag-overtime. Tapos yung matandang yun, tulog na yun. Kaya,
Sure ka, ha?
sige na.
I miss you, love.
Isip.
Miss you, love.
Ba't mo na yan?
Umpisahan na natin to, love.
Kaya na pa ako sabik na sabik eh. Ikaw lang hinihintay ko eh.
Hoy, Kenneth, kakain na tayo. Oh, sino yung kasama mo? Ano ba yan?
Ay!
Ano kayo?
Ah, kaibigan ko po.
Kaibigan mo? O, bakit tariyan yan?
Wala siyang matutulugan eh. Kaya dito ko po siya pinatulog.
Ang lakas ng loob mo, patulugin mo pa dito sa pamamahay ko?
Love, kala ko wala siya dito.
Kala ko natulog pa to eh. Oo.
Ikaw talaga, oo, ayan yung kasama mo doon kay Ate Noria. Magkakalong kayo, ayan ang magkaibigan, magkatabi kayo ngayon dito sa bahay namin.
Wala.
Umayos kayo dito!
Love, sama
Ginagawa ninyong ano yung bahay ko.
Sige na, mauna ka na. Sunod na ako sa'yo.
Lumayas ka!
ka sa akin, love.
Kapal ng mukha ninyo! Dito pa!
Matandang to.
Lumayas ka! Ang kakapal ng mukha ninyo! Dito pa kayo nagkakalat! Ang lakas ng loob mo, dinala mo pa yan dito. Ang kakapal ng mukha ninyo. Ikaw, babae ka, alam mo nang may asawa yan?
Bakit? Ano masama?
Abay, malandi ka. Alam mo nang may asawa yan eh. Pinutulan mo.
Wala kang magagawa dahil mas masaya siya sa akin kaysa sa anak mo.
Aba, eh, talagang ikay malandi, ano?
Si Jeff po kumalandi.
Kapal ang mukha mo. Ikaw eh, kumabit ka din yan eh. Alam mo namang ikaw ba kay kating-kati na? At pati ang may asawa, pinutulan mo. Ang kapal ng mukha mo, ang daming lalaki dyan. Bakit yung asawa pa ng anak ko? Dito pa sa pamamahay ko.
Likat eh.
Mamaya darating ang anak ko, makita pa kayo, ang kakapal ng mukha niya, lumayas ka dito.
Layas talaga kami. Diyan ka na.
Teka, Kenneth, sino tong babaeng to?
Alam mo, paras kayo mag-ina eh. Nakakarindi na kayo.
Abay, ikaw pa talagang may karapatang marindi, ah!
Teka nga, love, ito ba yung asawa mo?
Oo, oh, siya sikat.
My God, kaya ka pala iniiwan. Napakabungangera mo.
Eh ano bang pake mo? Kiri ka na nga, pumapatol ka pa sa may asawa.
At least ako, napapaligaya ko ni Kenneth. Eh ikaw, napapaligaya ka ba niya? Lagi ka na sa trabaho mo? Ano ba to asawa mo, love? Iwanan mo na nga to.
Excuse you! Kung ipagkukumpara mo yung mukha mo sa akin, mas maganda pa rin ako, tsaka mas sexy pa rin ako, no? At ikaw, palamunin ka na nga, manloloko ka pa!
Alam mo, mas maganda pa?
Magsama na lang kayo mag-ina. Paras kayo madaldal. Nakakape ka na kayong dalawa.
Talaga, palamunin ka na nga! Ang kapal pa ng mukha nyo! Mga malandi!
Tanga yung mag-inang yan eh. Tara na.
Tara na, love.
Ma!
Ano nang nangyari sa iyo, anak?
Ma, si Kenneth po may nakita akong may kasamang ibang babae. Yung sinasabi niya po sa akin.
Yun na nga bagay sinasabi ko sa iyo, anak. Alam mo bagay, hindi ka naniniwala sa akin. Akala mo ako nagawa ng kwento. Totoo yung asawa mo may kasama ng iba.
Ma, patawarin mo po ako if hindi ako naniwala agad sa inyo. Ang tanga-tanga ko kasi nagpaloko ko sa kanya na hindi ako naniwala sa inyo.
Alam mo, anak, gusto ko lang naman makita ang masaya ka eh. Alam mo naman ako ang magulang. Hindi ka nakikinig kasi sa akin eh. Yan ang sinasabi ko sa iyo. Ang daming lalaki eh. Ayaw ko maniwala sa akin. Niloloko ka ng Kenneth na yan. Gusto ko lang naman lumigaya ka.
Patawarin mo ako. Dapat pala nung umpisa pa lang naniwala na ako sa inyo eh. Ganito lang pala yung kakahantungan nito. Nagpapakahirap ako magtrabaho, tapos gano'n-gaganunin lang ako.
Wala namang magulang na naghahangad ng masama sa kanyang anak eh. Tinuturo ko lang naman ang tamang landas na para sa inyo. Kita mo wala kang kadala-dala. Kita ninyo ang buhay natin. Hindi ka nakikinig kasi sa akin ng mahusay eh. Ang dami mo ng pinagdaanan. Naaawa na ako sa iyo. Ako'y nakarating na dyan. Ay kayo papasok na lang. Ako'y palabas na. Kaya ay kayo makikinig lagi sa magulang. Alam mo naman anak, lahat ng gagawin ko sa iyo. Kaya ikaw ay mag-iingat na sa pipili ng lalaki. O sige, magpahinga ka na anak.